Okay, good morning mga guys. So nandito na tayo kung saan ang pwesto ni Boss uh, Dan dito, no. Shoutout po sa lahat mga subscriber natin sa from Hong Kong. Shoutout po sa inyo lahat ng mga O F W. Maraming maraming po salamat sa mga supporter natin, no. So uh, ako'y taos pusong nagpapasalamat si Tony Vlog sa mga team vlogger natin. Nandito kami dito sa pwesto ni ano ng kay Boss Dan, no. Yan. 'Di ba? Nandito kami sa pwesto din ka Kumbonting Vlog. Uh, ka-team natin. So yan. Nakaparehas kami ng t-shirt. Tatlong itlog kami magkasama ngayon. Nasa dulo pa yung isa. Ayan. So ikot kami dito sa Carmen Plana. Ayan. So update tayo mga guys. Samahan, samahan nyo kami muli dito sa paglalatag natin sa mga Buraotan dito, mga latagan sa Buraotan, no? Samahan nyo kami para update price naman tayo about ng mga relo ni Boss Dan. So let's go. Na tayo ha, yung atong about ng mga relo natin, no. Yon sa mga tungkol doon sa mga ito. So walang gaano tayo mga ano. So doon sa kabilang lamesa mga guys, so ikukumpara doon sa dulo, ikumpara dito sa mga ito, itong mga highest price doon dito. So mga kadalasan nito nasa ano, ah, four five o three thousand five hundred. So mga na ganito, Invicta natin four thousand five hundred sa mga about ng Invicta natin sa mga ganitong look, oh. Mga ganitong look ng mga Invicta natin, no. So mga yan sa mga ganitong ore sa mga Invicta natin. So hindi pa rin nagbaba ang presyohan nito. Ganun pa rin ang presyohan nito sa Invicta natin. Ah, four thousand five hundred pa rin laging ganito mga iso. Yan, sa mga lock natin, mapapakita lang muna natin yung about sa mga lock natin, mga Invicta natin yan. Yan. Yan, sa mga Invicta. Yan. So dami kong pagpipilian dito mga klase Invicta natin mga guys. Katulad ng Invicta pa rin to, no. Ganitong lock, no. Yan. So playlist Invicta pa rin. Yan. Yan. So mga ito, gold plated na Invicta. Nagpapalit anyo siya to mga guys. Bubo ka bumlaklak to mga guys. Yan mga guys. Bubuksan natin. Kung nagsawa sa isang lock, no. Yan. Yan, mga ganong ori nga guys. So magpapalit siya ng anyo. Yan. Yan, ito na yon. So so ganitong lock, kung nagsawa ka, sasarado natin. Panibagong lock naman siya. So yan. So yan ang Invicta natin ngayon, no.
Shoutout sa may station dyan.
So four thousand five hundred ang presyohan to mga isang bata. So yan. Ito mas ma-highest price na ito, no. Ito mga ganitong ori, no. Mas mataas ang presyohan nito.
Panerai.
Camera yun. Yan, yan.
Pero dito, Tony Vlog, four five.
four thousand five hundred pa rin yung mga bintana natin.
Ting, pakita nga natin sa kanila to.
Hmm.
four five. Invicta.
four five Invicta.
Yan lang. Yan, sa mga about, no?
Blue dial din. Invicta pa rin.
Tag three five to, no?
three five.
Oh, three five sa mga ganitong
Ito, take four five.
yan, sa mga dito sa ganitong ori na mic, ano, yung Seiko Divers pa mga sa tag three thousand five hundred sa mga ganitong ori na. So tag three thousand five hundred sa mga ganitong ori na divers natin, no. So depende kung ano one hundred meters yung ang pwede natin mailubog, you know, sa mga mic, um, yung ano Seiko Divers. So ito pong ganitong ori po naman, itong ganitong Seiko Divers po mga, so ang ano naman ito nasa four thousand five hundred, no? Ito, four thousand five hundred sa mga ganitong ori na divers, no? Yan. Ito mga to. So, yung mayroon naman tayo itong ganito. Seiko Divers pa rin to, no?
Ah.
Ha?
Ano, ano?
Divers na rin to.
Oh, like.
Seiko Divers. So, magkano pa presyo nito? four thousand pa rin to. four five. O three five na lang ba? Ganitong ori, no? three five? O, three thousand five hundred sa mga ganitong ori, mga isa. Yan, dami kang pagpipilian at ang daming stainless.
Ay, stainless pala yan. Yan, four thousand five hundred.
At four thousand five hundred pang mga stainless pala. Ito mga ganitong ano, divers natin, no. Yan. O, update lang ulit tayo sa mga nakalatag kay Boss Dan dito sa mga relo, no. Yan. Ito naman ganitong ori. Ah, so yan mga guys, so ito. So kabaliktad-baliktad lang din kasi natin, uh, pasensyahan niyo po sa mga along ano, yung ano natin sa relos natin, no. Yan. Mango. So mang mango, ang mango natin three thousand five hundred pa rin. Ganito. Oh, three thousand five hundred naman ganitong ori ng mango natin mga guys. Oh. Mango. three thousand five hundred pa rin to. Ang ganitong ori. Yan. Yan mga katulad ng mga ganitong lock na mga guys. So, so ipapakita natin, no, sa mga presyuhan dito sa kay Dan ito mga guys, mga ganito. Ah, Omega natin. Ang Omega natin
two, two five yan.
two five ang Omega natin sa mga ganitong ori na Omega natin, no? Ganitong ori na mga Omega. Yan, mga iba't ibang ano rin Omega. two five ang presyohan nito ng Omega. So
Ito, two five din to.
yan. So dito naman sa ano, si ano to, uh, Rolex.
two five.
So mga about ng Rolex man to, mga gold plated.
Ito, two five din to.
So two thousand five hundred sa mga ganito.
Ito, tig isang libo lang to.
Ah, tagyan sa mga, oh, yan. Sa mga ito, mga Rolex.
Ito, isang libo lang yan.
Ayan, sa mga ganitong gold plated na Rolex, ha.
Tag two five lang. So naghanap naman tayo pambabae natin. Sa pambabae natin, tag isang libo lang din sa mga babae natin, mga ano. Yan. So ito mga to. Ito ito mga tag isang libo itong ganitong ori yan.
one thousand.
one thousand lang daw. So mayroon tayong tag dalawang libo yung babae, pambabae na gold. Ah, Rolex natin na stainless, mga ganitong ori.
Balikan nyo na rin takip ko.
So mayroon naman tayo mga ano Rolex ito rin. So dalawang libo daw itong babae.
Bira na lang kayo makakita niyan.
Yan sa mga lock ng
Binili nyo, libo.
yan. two five. Yan sa mga ito may rado tayo pambabae sa mga rado natin yan. Sa mga presyohan nito na sa mga doon i-karga na lang natin, no, sa mga batang Omega natin, sa papakita ng look natin yan Omega. Ay no. Yan sa mga stainless na ano Rolex yan. Pang ilalim mga siya. Yan mga stainless na Rolex. Ito tag three five pa rin to. two five. two five lang ito mga ganitong stainless, two five. Mga presyohan nito. Tag two thousand five hundred yan. Yan dito sa nakalatag ba. So ano natin, sagasaan natin, no, mga about na ano dito sa mga relo ni Boss Dan. So doon tayo sa kabilang side natin mga guys. Dito. So mga presyohan nito, mga post, ang mga puzzle natin.
Yan, dalawang libo yan. May thirty-five, may forty-five.
Ha?
Dalawang libo yan.
Dalawang libo mga puzzle natin. Sa puzzle natin yung mga guys. Ha? Ganitong ori na puzzle guys. Oh. So dalawang libo. So mga ito. So iba't ibang color win o kalibang ano dial siya mga guys. Dalawang libo yan mga puzzle natin. Pero mabigat talaga yung mga bago lahat ng mga guys, mga ganitong ori.
Yung isa, parehas ng lagi no.
Yan. Ito dalawang libo rin ito mga guys ha.
forty-five, forty-five. Meron ka ba bracelet lang?
So mga t-shirt ano to?
Kaya, forty-five.
Puzzle. Yan, sa mga puzzle natin.
Yan ang pagdala ng pera. Nabayaran ko to. Balik ka na lang. Ano sa baka ulit?
Yan.
Pila man da yan?
So mayroon. Ayan po, uh, Kuya Dan, yun, oh. Sarado natin magkano?
one five lang.
one five lang yung tong rado dito, oh, kay Boss Dan, oh. Mga rado natin, mga lock ng rado natin, gold plated. Ayan. one five.
Okay, Noy.
Five hundred. Kasil na yan. seven hundred yan.
Yan, so yan mga guys, so dito. Ito naman natin katulad nito mga guys, so katulad nito. Ah, itong Rolex na to. Itong mga Rolex na to dito.
seven hundred yan. Ano yan, aftermarket yan, binagsak namin.
Itong Rolex na to. Ha? two five. Yan, two five na Rolex to guys. Yan. Yan, tag two five sa mga lock. two thousand five hundred sa mga ganitong oras. So mayroon naman tayo dito mga guys yan. Itong ano naman sa mga ganito.
Sabi na naman gayon.
Yan. Ang ganda rin to mga guys. Oh. Magkano to kuya Dan? Magkano to? Tag two thousand five hundred sa mga ganitong ori na relo guys. Oh. So maganda ng uh, iba't ibang hugis rin mga guys, uh, color win.
Wala, yan na lang yan.
Yan.
Kanina marami yan.
Yan. So ito tag two five. Yan. So kita machine guys. Oh.
Kanina dapat marami.
Ay, nalit na kami.
Eh, balot mo.
Mga automatic ba to kuya Dan? Yan, mga automatic. two thousand five hundred lang to mga guys.
Ayun, sa'yo din yun.
Oh.
Kuya, sa'yo din yun.
Anong oras mo dyan?
Yan. So mga ganong ori lock mga guys. Ayan.
Sa'yo na magayon.
So ayan dito. So dito naman guys, sa mga katulad nito,
Sa'yo din yan, kuya.
Oh.
Hublot. Ang
Wala bang maliit na bilog doon?
Wala eh.
Hublot natin magkano?
Two five.
two thousand five hundred hublot natin guys. Oh.
Wait lang nga, nag
Eto, oh, kaya medyo mahal dito.
Ayan, ganitong ori no. So ganitong klase lang.
Ano yun eh.
two five. Ayan. So dalawang klase to.
Kuya, dyan mo nga, tagilid mo nga. Titingin ako dun.
Dalawang klase to, mga dalawang mga iba't ibang hugis dito guys. Ayan, sa mga presyo na tag two thousand five hundred lang to mga guys.
Two five.
two thousand five hundred.
Automatic. Batfield.
So mayroon naman tayo ng pangmasang presyohan doon mga guys, sa mga ito, boss, da mga ganito.
Five hundred.
Oh, yung mga five hundred na tong ganito mga guys, pambabae, magaganda rin to. Yung tagpa five hundred.
Kanya nga nakakahon pa.
Yan, one eight yan.
Yan, tagpa five hundred sa mga ganong look lang yan, sa mga ganitong ori. Oh. Ganda rin na tag five hundred lang to mga bago.
Ito tayo. So yan mga guys, so mga baguhan pala sa ating YouTube channel, no. So mga baguhan natin, mga um, mga baguhan sa mga sa channel, no, sa mga ganito. Ito mga dito look dito mga guys, so tag five hundred lang tong ganitong ori. Yan sa mga ganong ori ng mga relo to, tag five hundred lang to mga guys. Yan. Gaganda rin. So yan mga katulad nun, dito lang sa ano no, ng mga latag ni Boss Dan, no. So dami kang pagpipilian dito mga guys sa mga about ng mga ano relo dito yan. So yan mga guys, so shoutout po sa lahat sa mga customer ni Boss Dan. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. So sama, so maraming salamat.